Ay, sinumpong na naman yung anak mo. Ayun, inano ko na dyan.
Sinumpong na naman daw. Nako. Okay, Tay. Gusto ko pong malaman kumusta yung paglinis, yung pagpapaligo sa anak niyo. Anong naramdaman niyo?
Saya po.
Ang ganda ho sa pakiramdam kahit ganito yung buhay, nagagawa niyo yung obligasyon natin sa mga anak eh, no?
Oo nga po. Pinapaligo ako po nagpaligo niyan eh.
Ah.
Pag di ko po, liligo kami, tapos linis pa ako rito. Eh, CCR.
Yeah.
Yan, pinapakain ko na sila.
Gaya nun, pinaglinis kayo, pinaliguan ka ni Papa mo. Ano yung naramdaman mo? Masaya ka ba?
Oo.
Okay. Gusto mo ba ganun ang gagawin ni Papa mo? Sa ngayon, Tay, sa kalagayan at kondisyon po ng anak niyo, kailangan niya ho talaga kayo, no?
Opo.
Okay lang po ba yung kagaya kanina, yung simpleng paglinis, paghugas ng ano, tapos si Kuya, kahit si Kuya lang yung mapaliguan siya, okay lang po ba na magawa natin araw-araw?
Opo. Opo, kaya ko po, pagdating ko po ng trabaho po.
Hindi naman, Tay, kasi pagdating nyo, alas 6 pa lang eh.
Pagdating ko po rito po, nagkalat yung mga plato. Sabi ko nito, hugasan mo. Ay, nasa laruan pala.
Ikaw yung bunso, di ba? Ano yung pakiramdam kanina naglinis si Papa, naghugas ng plato, pinaliguan si kuya mo?
Ayos naman po.
Masaya ka ba pagka ganun?
Opo.
Tay, ano po yung maitutulong ko sa inyo, Tay?
Eh,
Pabili lang po ito ng gamot tsaka po ano.
yung ano po,
Ano, kuya? Gamot?
Opo.
Ba't kailangan ng gamot ni kuya?
Para po hindi po na po himatayin.
Okay. Ano pa?
sa ano po.
Pambahay din daw pong pambahay.
Sa bahay.
Opo.
6 months na ako kayo hindi nakababayad ng ano nyo, Tay.
Opo.
Opo.
6 months kasi ba't hindi nyo binayaran?
Pero nangangarap naman po kayo maganda sa mga anak niyo?
Opo.
Mm.
Pangarap ko talaga yan, mga kapag-aral ng maayos po eh. Kasi po ako, mababa lang pinag-aralan ko kasi po eh.
Mm. Yeah.
Maliit pa lang po ako, tatay ko, maga nawala po eh.
Mm.
Tapos yung nanay ko po, eh, ano, matanda na po.
Mm.
Tapos ang nag-alaga sa akin, yung tito ko, eh namatay na rin. Eh, napunta po dito sa Manila.
Mm. Mm. Sa tingin niyo, saan po yung problema kung bakit magulo yung buhay?
Pamilya po.
Mm. Saan po yung problema? Sa tingin niyo, saan po kayo nagkukulang? Kung bakit ganito? Kasi di ba parang ang gulo?
Oo nga po.
Sa tingin niyo, saan po yung problema? Bakit ang gulo? Saan po yung pagkukulang? Sa tingin niyo po, saan po yung problema, Tay?
Siguro po, ito ko, eh, sa magulang po sa problema siguro po. Kasi nung una po ito yun, nung kasama kami na mama nito, lagi ako inaaway noon.
Mm.
Sabi ko, ang maganda siguro yan is wala ka namang ginagawa, sa bahay ka lang.
Mm.
Tapos, eh, magbibisi mo, gawalis ka lang, tapos wala na.
Mm.
Tapos, pag uwi ko ng bahay, madilim, walang ilaw.
Mm.
Eh, wala na pala sila doon, nandun sa San Miguel.
Ah.
Siguro mga isang buwan sila doon. Eh ako naman, nag-iisa lang ako sa bahay. Di yun, ginawa ko eh.
Mm.
Sabi ko, eh maganda siguro na yan, eh umalis ka na lang.
Mm.
Kasi, sasaktan din ako eh. Ayaw pa nang aminin na may kinakasama siya.
Mm.
Sabi, wala nga ako nakasama nga. Eh may nagsumbong sa akin, ganun nga. May kinakasama raw, kaya ayaw na umuwi. Sabi ko, okay lang, eh. Pupunta ka na ron.
Mm.
Umalis ka na rito. Eh, umalis.
Sa tingin niyo, Tay, ano yung kulang sa inyong mag-asawa kung bakit magulo?
Sa amin dalawa, may pagkukulang siguro po.
Mm.
May pagkukulang din siya, may pagkukulang ko rin.
Pero kumusta naman tayo yung ano, yung connection natin kay God?
Yung ano po, ang ano nga po dyan eh, sabi ko eh, sana naman yung anak ko gagaling na yan.
<clears throat>
Para pag nagtrabaho ako, pag-uwi ko ng bahay, eh, masaya siya, saka malusog, walang sakit.
Mm.
Kaso lang, pagbalik ko rito, pag uwi ko rito, nahimatay.
Mm.
Tapos ito naman wala sa bahay. Yung ginawa ko, binangon ko, pinasan ko nga po yun, nasa kalsada po.
Mm.
Yung ginawa ko yung bahay ko, iniwanan ko muna.
Mm.
Pinasan ko muna dito, binitbit ko yun dito. Tapos naglatag pa ako ng banig, piniga ko siya.
Mm.
Sa ako ng tubig.
Mm.
Sa ako pinainom ng energy niyan. Tapos nagluluto ako ng plato. Tapos pinunasan ko po to.
Mm.
Yun. Pagkayari ko po, mamahinga ako. Ito lang ako.
Mm.
Tapos meron kami TV, TV na ayaw umandar. Na ano siguro po.
Here.
Pero nagdadasal tayo, Tay.
Opo.
Ano po sinasabi niyo sa ating Diyos?
Sabi ko nga po eh, sana po eh, ako naman eh, sana po tulungan niyo po ako. Kahirapan.
Mm.
Tapos po, sabi ko sana mga anak ko, kahit mahirap lang kami, basta importante malusog kami. Hindi kami magkasakit.
Mm.
Sa pangalawa, si Jan Jan. Sana gagaling na siya.
Mm.
Yun, habang nagtrabaho po ako sa palengke, nagtatarong baboy. Ito lagi nasa isip ko yan.
Mm.
Sabi ko, uwi muna akong tanghali.
Yeah.
Di, saglit lang ako rito, siguro. Wala pa nga 5 minutes. Pag kaya rin kumain, punta na ako ron. Magmamadali na ako kasi po, eh, maraming trabaho eh.
Mm.
Ang ginawa pa lang ko sa namin eh, minsan 5 timba.
Mm.
4 lang kami. Apurahan po eh. Yun, pag uwi ko dito, alas 6 na, gabi.
Mm.
Tapos na, minsan naman naglilinis dito. Problema, nakita ko bumabalungol po ron.
Yeah.
Ito naman, wala rito.
Yeah. Ay, sorry kuya.
Eh, naawa ko sa kanya. Ang ginawa ko, tumalikod lang ako sa kanya, na tumuluwa ako.
Ah.
May bumangon na siya, pinapakain ko. Kumain kami.
Mm.
Nagluto ako ng ano, baboy.
Mm.
Yun. Masipag yung bata na yun.
Mm.
Pakasipag po. Nung nag-aral po yun eh, matalino po yan.
Mm.
Nung, siguro po, nung ano sa nag-epilepsy. Minsan, pag nag-aral sa mga pilapil po yan, nakabike kaming dalawa. Natid ko sa eskwelahan po yan.
Ah.
Tapos alas 11, susundin ko naman siya.
Mm.
Andun, nangingisa naman sa kalsada. Sabi ko, mga gagawin ko rito.
Mm. Tay, focus lang tayo sa mga anak natin, ha?
Opo.
Focus tayo sa anak. Yung bisyo, tanggalin na natin unti-unti.
Binabawasan ko na nga po eh.
Yung pag-iinom, napag-alaman ko, umiinom din ho kayo. Siguro, kung mahal, alam ko mahal niyo sila, pero gawin niyo yung best niyo.
Opo, opo.
No?
Opo.
Kasi, Tay, pagka nakikita ng ating Diyos yung ginagawa niyo yung best niyo sa mga anak niyo, ibibigay din po yung best para sa inyo.
Opo.
Pero dapat wala tayong bisyo. Tigilan na natin yung bisyo, yung alak, yung sigarilyo. Ngayon, kung pipiliin niyo kasi yung bisyo, Tay, medyo mahahati pa yung kinikita niyo para sa mga anak niyo.
Opo.
Ngayon, kung nakapokus kayo sa mga anak niyo, siguro may maiipong extra para kumare yung mga ibang pangangailangan, mabili niyo pa. Ganyan no talaga yung buhay. Kung mahal niyo yung mga anak niyo, kasama yung sakripisyo.
Gusto niyo ba yung buhay ng mga anak niyo maulit gaya po ng buhay niyo?
Hindi po.
Oo.
Gusto ko po eh, huwag nila akong tularan na ganitong buhay na mahirap.
Di ba pinagpipray po niyo na dapat na sana magbago po yung buhay ng mga anak niyo? Gumaling. Pinagpipray niyo ganon, siyempre magbabago din dapat yung ano niyo, yung sa gustong gumaling, gusto niyong gumaling, gamot ang bilhin niyo, wag ho yung sigarilyo. Gusto niyong gumanda yung kinabukasan nila, yung imbes na pang-inom niyo, pangbabaon na lang ho nila. Okay, Tay?
Opo.
Pipiliin ho natin yung best. No, Tay?
Opo.
Iwasan na yung mga bisyo, focus ho sa mga anak niyo para maibigay niyo po yung best niyo. Ha?
Opo.
Kasi pagka nakita ng mga anak niyo na gano'n ang ginagawa niyo, darating ho yung panahon, isusukli ho nila sa inyo maganda din. Ngayon kung pinalaki niyo lang sila na yan, tama lang na pinapakain niyo pero walang nakikitang love, eh baka pagtanda natin, baka ganun din po. Kaya karamihan ho ngayon, di ba napapanood niyo, pinababayaan yung mga magulang.
Opo.
Kasi kung ano po yung ginagawa natin sa mga anak natin, eh, baka ganun din po yung gawin.
Gagawin po nila.
Oo. Kaya para maiwasan ho yun, dapat ibuhos ho natin yung pagmamahal natin sa kanila para mapabuti po sila, no? Maganda ho kasi nararamdaman nila yung nandyan ho kayo. Gaya niyan, buti na lang hindi ho siya nadaanan ng truck. Eh no, Tay?
Mm.
Okay. Magkano yung utang niyo tayo dito sa bahay?
6 na buwan po.
6 na buwan na 1,500, 9,000.
Opo, ano ba 9,000, 1,500 sakto 9,000.
Tignan nyo. Pagka pinalis ho ba kayo dito, saan kayo, sa tingin nyo, saan ho kayo lilipat?
Eh, wala po kayong malipatan po eh. Kaya sinabi ko nung may-ari, eh, hayaan mo, pag-iipunan ko lang po, babayaran kita. Huwag mo lang ipalis dahil sana ako, diyan.
Hmm. Paano kaya si Kuya John? Kailangan ho itong ano eh. Paano gagawin ho natin? Kailangan niyang madala siguro ulit sa doktor para malaman po yung kondisyon niya. Baka, kasi pagka ganyan, alam ko tinataasan yung dosage eh.
Oh, nanaktak pa yung sugat, oh.
Ang dami niyang sugat.
Kinakailangan niya na magamot.
May pera po kayo dyan?
Wala po.
Wala ho kayong kapera-pera dyan, Tay?
Wala pa po.
Hmm.
Paano gagawin natin? Wala pala kayong pera dyan. Pero kailangan natin bumili ng gamot ngayon. Ha, Tay?
Opo, nandun po yung resita nga sa bag ko po eh. Kahingi po doon sa ano ko.
Tay, gusto ko ano, bili tayong gamot ngayon, tapos mag-grocery po kayo.
Opo.
Tsaka na natin pag-usapan yung ano, yung bayad ng ano. Importante makabili mo muna ng mga pagkain, gatas, gamot.
Opo.
Tapos, oh, samahan po namin kayo. Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo, lalo na sa anak niyo.
Salamat po.
Welcome po. Paano? Okay lang maiwan ka muna. Maiwan muna kayo magkapatid. No? Kuya?
Sige.
Ha, kuya? Bibili muna kami ng grocery, no? Tapos gamot mo, no? Unahin muna natin yung Kuya Lito.
Po.
Unahin po natin yung gamot muna.
Opo.
Bilhin nyo na siguro yung ano. Mura lang ho yung gamot ng ganyan, epilepsy ka, TechRam. Si tatay, kaya nagtataka ako bakit talaga kayo. Buti hindi napahamak yung anak niyo. Bilhin nyo na ho yung pang ano, pang 3 months.
Opo.
Yan. Ginabi na kami ka TechRam. Thank you, tay.
Wala na. Dito sa loob, wala na, ano?
Sige, tay. Sunod-sunod na lang tayo, tay.
Wala, ano. Huwag tatakbo. Okay na. Okay na. Okay na.
Yung pinto. Ayun, thank you. <clears throat>
Ay, sinumpong na naman yung anak mo. Ayun, inano ko na dyan.
Sinumpong na naman daw. Nako. Yeah. Talagang dapat ano. Kuya Gus, ipasok mo muna yung mga dala natin. Tay. Anong oras po sinumpong?
Ngayon lang pong hapon.
Nako.
Susumpong lang po.
Hindi pala talaga siya pwedeng walang kasama. Oh.
Nakahiga dito sa simyento, eh.
Ah, binuhat lang namin eh.
Nilagay ko na sa ano, para ako malamig ako rin eh.
Binuhat lang namin.
Thank you, Kuya. Wala pong ilaw?
Wala pong ilaw eh.
Ah, yun lang.
Opo.
Nako. Maria.
Ah, ano ko sana ko mamaya. Nag-load yung anak ko. Ah, ano lang yan, di pa Jojo makakatayo yan. Huwag mo muna itayo.
Ah, groggy ba siya? Lagay ko lang to, tay. Sino po nakakita?
Nakita ko po, sumilip po kasi ako.
Ah.
Nakita ko po dyan nanginginig, nakahiga. Inilatag ko yung banig nila. Dito nakahiga sa simyento. Nilagay ko, nagpatulong na lang kay Kuyang buhatin.
Opo. Nasaan po yung bunso?
Nandiyan po sa kalsada.
Mm.
Huwag mo muna nga tayo, Jojo, at babaksak yan. Ayan ko lang muna siya.
Ah, binuhat lang namin. Binuhat lang.
Mm. Kaya pala kanina parang matagal siya nakahiga sa ano. Parang nakatulog po siya.
Mga isang oras siya, tatayo na.
Mm. Sige tay. Pahinga muna kayo.
Nasa po yung gamot, sir.
Nasa akin po.
Opo.
Pwede na po siyang uminom.
Mamaya po, pag painumin ko po yan.
Ah. O saan ka nagpunta?
Di po, hinahanap ko po si Mama. Akala ko umuwi na po eh.
Ano?
Akala ko umuwi ka na.
Di ba sabi ko wag mo siyang iiwan?
Di po, lumabas po yan eh. Gusto ko.
Eh di sana sinamahan mo siya.
Hindi ko alam kung saan pupunta eh.
No.
Kaya na mga tuwiran. Mali yung tuwiran mo eh.
Sunod-sunod. Itong araw na to, dalawa kanina daw maaga, tatlo, pang-apat na yan. Tay.
Kagabi apat.
Napakaswerte. Tingnan nyo. Kahapon pa pala sunod-sunod. Ibig sabihin, Tay, malala na.
Ano po yun? Kagabi kasi bibili akong gamot sa kanya.
Tignan mo, Tay. Pag napapabayaan yung mga anak, di ba po? Kawawa sila.
Mga...
Kung di sila napapabayaan, maiiwasan ho yung ganyan. Maiwasan kung nakapokus tayo sa kanila. Inuuna natin sila. Okay lang po bukas, wag mo muna kayong pumasok.
Opo.
Kailangan ho kayo ng anak nyo.
Opo.
Tay ha, focus na kayo sa anak nyo.
Opo.
Huwag niyong hayaan na mapabayaan yung mga anak nyo. Pagsikapan nyo, gawin nyo yung best nyo. No, Tay?
Opo.
Kasi pagka ganyan tayo, nagpatuloy yung ganyan, walang kapupuntahan ng kinabukasan ng mga anak niyo. Kasi kung nakikita po sa inyo tayo, wag po kayo magalit tatay.
Hindi po, hindi po.
Kung nakikita po sa inyo yung bisyo, walang pangarap sa kanila, eh anong aasahan niyo sa mga anak niyo, di ba po?
Opo, tama po yun.
Mm. Kasi mahirap yung natatapos yung araw, kuya, wala silang natututunan. Ganyan na nga yung buhay, di ba?
Opo.
So, dapat mas mangarap pa tayo para mabago po yung buhay nila. Ayun na. Mm. <clears throat> Kuya Jan? Kuya Jan? Tara, kain na tayo. Bumili ako ng ano, Jollibee. Para makainom ka ng gamot.
Wala po, mamaya pa po mag-isip.
Hindi, magising na.
Mm.
<coughs> Bangon na. Eh, eh. Uy, kain ka na jollibee. Oh. Para makain ako ng gamot. Sina, sina. Eh, kain ka na. Upo ka muna.
Kain na tayo.
Sina, kain na. Upo na.
Bumili ako ng pagkain.
Sige, sige. Bangon ka na, bangon na. Oo. Para makakain ka na. Ayos ka po. Ayos ka po. May pinom kita ng gamot.
Binilang kitang spaghetti, tsaka chicken. Eh, gusto kita kasabay kumain eh. Kaya na? Oh. Oh, higa ka muna.
Nantok pa po eh.
Painom kita ng gamot.
Pero kailangan mo makainom ng gamot.
Kailangan ng gamot.
Oh, kahit kainin mo na to, subukan kita. Gusto mo? Oh, masubukan man lang kita. <clears throat>
Pwede po. Pwede siya.
Manok? Na? Huwag ka na mahiya. Hmm.
Huwag po magsubo.
Nena.
Ha?
Huwag magsubo.
<laughs> Oh.
Mahihayin po yan sa ibang tao eh.
Sige na, kainin mo na. Huwag ka na mahiya. Oh, yun. Hmm. Huwag ka na mahiya sa akin. Pansamantala, babantayan muna kita para lumakas ka. Tutulungan ko yung papa mo para gumaling ka. Pero kung may mga katigasan ng ulo, tatanggalin na yung mga katigasan ng ulo, ha? Para gumaling ka agad, okay? Hmm. Tayo yung gatas. Nabili niyo yung gatas?
Opo.
Siguro timpla niyo ng gatas. Gagawan ka ng gatas ni papa mo.
Uy. Ano nga tubig?
Lunukin mo.
Lunukin mo kasi. Lunukin mo.
Lakasan mo yung ano mo, loob mo.
Kailangan ko ng gamot.
Oh. Kailangan mong kumain para lumakas. Sige. Nguya, lunok. Para lumakas. Mm. <clears throat> Yan na. Oh. Huwag ko kayo papasok bukas tayo, ha?
Opo.
Kahit 1 week, huwag na kayo munang pumasok. Kailangan mo nang gumaling ng anak niyo. <clears throat> Si nanay kaya? Nasaan si nanay niyo?
Lagi naman po wala yun.
Mama niyo? Ay, mapapanood ng mama mo to. Ano yung gusto mong sabihin kay mama mo?
Sige, pasok mo.
Di naman po ano mamamatay.
Pasok ka ba? Tayo, pasok pa.
Ha?
Di naman po ano mamamatay.
Be, sukal na.
Sige, nguya, ano lang, nguyain mo tas lunok, kuya. Ha? Busog na? Okay.
Patay pa dito.
Kailan ka pa nahinto sa pag-aaral mo, kuya?
2022 po.
Ha?
2022.
2022? 3 years. 3 years na po nahinto siya.
Ano po, pinapaaral ko po yan. Hindi po pumasok na eskwelahan. Di sabi ko, eh, huminto ka muna, walang mag-alaga sa'yo.
Okay. Tapos si Kuya Jan, si Kuya...
Kaya pinahinto ko. Ito, pumasok din po yan. Kaso lang po, eh, naimatay po sa eskwelahan, natatakot yung teacher.
Opo, kailan ho siya nahinto?
Kaya, ano na yata po? 3 taon na, 3 taon?
3 years na, tsaka po si June.
Opo.
June ba? Tapos Jan. Jan, June.
June Rip.
<clears throat> Makainom ka na ng gamot. Ito yung hawak-hawak mo kanina, oh. Hindi tayo binigyan ng marami. Ito lang muna daw. 60 pieces. Pang 2 months. Ang taas pala ng ano niya, dosage niya, kuya. 60 na pala yung ano, dosage niya, no?
Opo, 60 po.
Oh, ganito ang problema nito. Ang problema pala, nung nakaraan daw, sabi sa Mercury, uminom ka ng marami. Isa-isa lang, ha?
13 piraso, ininom lahat.
Ha?
Kaya nadala ko ng Cabanatuan yan.
Overdose.
Overdose.
13 na piraso ininom. Bakit mo ininom lahat, kuya?
Sila po, gusto na po gumaling.
Ah.
Isang inuman lang daw.
Akala niya kung maiinom mo lahat, gagaling ka.
Magkakaroon ka ng problema pagka ininom mo lahat. Isa-isa lang.
Bahala
Ito tay, hawakan niyo to. Baka ganun din ulit ang gawin.
Ako po nagdadala niyan eh.
Oh.
Nadala ko po sa palengke po.
Ito po siya kaTechRam mo. <clears throat> Dapat yung nakabote na po yung binigay nila. Wag mo na ulitin ha, yung pag-inom ng marami ha. Okay? Okay. Tay, itago nyo to. 1 week, samahan nyo ako sa ano, pagpapagaling sa anak nyo ha.
Opo.
Bulsa nyo po to. Tay, gusto ko 3 times a day sila inom ng gatas, no?
Opo.
Kahit uras-urasin noon nila yan, walang ano. Para makabawi sila ng ano. Sige, ako nga hawak kung hindi mo kaya.
Ah.
Tayo yung gamot, isabay na natin yung gamot dito sa ano.
Opo. Ah.
Hawakan mo kuya.
Ah. Yun na.
Sige, iyan mo muna. Konti na lang kuya to.
Dami ko.
Tay ha, babawi na po kayo magsimula ngayon. Isipin nyo tay, napaka-bless nyo, buti. Paano kung ano, nadaanan siya ng pison o malaking sasakyan kanina tay.
Sasakyan.
So paano para makapagpahinga kayo ha? Bukas, anong gusto mong dalhin ko? May gusto ka bang dalhin? May gusto ka bang pabili bukas?
Eh, gusto ko na po sana sa sarili ko lang po sana po eh.
Ha?
Eh, maging maayos na maayos na po talaga yung aking kalagayan ko sa sarili ko lang po talaga po eh.
Okay. Yun yung talagang inaano niya. Yun yung pilit niyang sinasabi sa akin. Ipagamot siya, gumaling siya para makapag-aral. Ano? Hindi mo pa kayang tumayo? Kaya na? <clears throat> Try mong tumayo. Gusto lang kita mahag. Kaya mong tumayo? Ha? Hindi pa? Ah, hindi pa kayang tumayo. Ganon talaga pagka ano.
Ang lalata po eh.
Okay. O sige, hug na lang ako. Power hug. Hindi kaya. Okay. Magpe-pray ha?
Para makapagpahinga na sila. Bye, kuya.